So ito yung Dowell Air Cooler, 9-liter water reservoir. So ayan. So ayan, para siyang aircon. So tipid sa kuryente, parang electric fan lang yung konsumo, pero kung lumamig, parang aircon. Ayan, so may kasama din tong remote. Ayan, so pagka i-start natin yung device, on natin. Ayan, so naka 1, meron tayong 3 selector fan. Yung 1 yung pinakamahina, 3 pinakamabilis. So lakasan natin sa 3. Ayan, so makikita natin ang lakas niya, oh. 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 Oh, lakas. Ayan. So meron nga din pala tong anion. So ayan siya yung anion natin. So para ka na rin bumili ng air purifier. O yung air cooler na to, meron na rin built-in air purifier kasi meron anion dito. So bukod doon, meron na rin timer. So ayan, so pag tinimer natin, meron tayong option. Ayan, makikita natin 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours, 7 hours, tas yun. Yun yung pinaka-max niya na sa timer. Hanggang 7 hours na automatically mamamatay. So ayan. So before tayo mag-proceed sa cool, so proceed muna tayo sa mode. So meron tayong tatlong mode. Ito yung normal mode natin. So ito naman yung sleep mode. So para hindi masyadong maingay yung motor niya. Tapos ito naman yung night mode. Ayan, para ano lang, hindi masyadong maingay yung motor niya. So yung kanina, ano yung alternating mode yun. So ito, nag-alternate siya. Tapos, yan, ayan yung normal mode natin. Walang naka-default. So after nyan, meron tayong swing. So pag pinindot natin yung swing, so makikita natin, ayun siya, oh. Gumagalaw siya. Ayan, oh. Oh. So makikita nyo to, i-focus ko dito, ayan, kasi gumagalaw. Ayan, oh. So ito, hindi masyadong kita eh, kasi masyadong malakas yung, ayun, oh, gumagalaw siya. Makikita natin. So ayan, gagalaw. Magsiswing from left to right. Ayan. So hindi lang masyadong kita kasi ano, masyadong malakas yung hangin. Okay. So after that, proceed na tayo sa cool. So i-off muna natin yung swing para nakapokus lang sa atin. So sa cool nito, tipid siya sa kuryente kasi wala naman siyang compressor. So pagka ano yun, off muna natin si swing. Ayan. Ayan. So pagka kinul natin, lalagyan nyo lang ng tubig. Ayan, na may yelo, itong water reservoir natin. So papakita ko muna.
So ito siya. Lalagyan nyo lang to ng tubig na may yelo. So pagka binili nyo tong product na to, kasama na yung ice pack, na yung ano, yung water pouch na pag ano, na nilalagay lang sa freezer, then matagal siyang ano, matunaw. So para siyang ano, mas malamig compare sa ordinaryong yelo na mabilis matunaw. Tapos syempre lagyan ng tubig. Tapos makikita natin malamig na siya dito sa water reservoir natin. So ang total capacity pala nito is 9 liters of water. So kahit magdamagan gamitin, yung lamig niya retain pa rin. So parang naka-aircon. So to show, no? Paano yung ano, yan, kunin ko lang yung thermometer ko. Kung gaano kalamig. Ayan, no? So 25 degrees Celsius, no? So parang naka-aircon yan. Ayan. Tapos bukod pala doon, ayan. So meron tayong filter. Yung filter lahat, basic naman yan. Lahat naman ng air cooler meron yan. Tapos other than filter, meron tayong honeycomb filter. So ito yung pinakamabisa na nagpapalamig ng ventilation ng hangin. So ang purpose nito, para yung papasok na hangin, tas lalabas na hangin sa ano, outlet is malamig na sa tulong nitong honeycomb filter. So ito rin yung responsible sa pag-filter ng mga anion particles. So para na rin siyang air purifier at the same time, air cooler na siya. Mas malamig na hangin lalabas. So wala pa dyan yung yelo. Pag kinul natin, nasisipsipin niya yung yelo, tas i-draw niya dito para yung pag-produce ng hangin is malamig na, galing sa tubig, malamig na tubig na may yelo sa water tank reservoir natin. So lagay natin yung filter. Ayan, so proceed tayo sa unahan. Ayan, i-cool natin, no? So ayan, naka-cool na siya. So ayan, malalaman natin na cool pag meron ng indicator na ano, na cool dito, yung blue na ano, ilaw. Ayan, so makikita natin, so bukod sa remote, so pagka binili nito, is kasama na rin yung remote na may brand new battery sa remote na to. So bukod sa remote, pwede nyo rin i-manually control dito. So tulad ng may swing din dito, may cool, tulad ng pinindot natin kanina, may speed din dito, may timer, yan, yung pag ano, timer mode, control ng speed ng fan niya, anion, ayan. So anion mode, ayan, naka-on yung anion natin, negative filter natin. Tapos yung fan naka 3, kaya meron signal dito. Tapos naka-power on siya siyempre, may power indicator dito. Tapos mode natin, yung kaninang 3 mode. So pagka inano mo yung mode, Ayan, may lalabas dito kung anong mode siya. Tapos normal mode, wala. Tapos yung power, of course, pwede mo i-power on tsaka off dito. So naka-light, naka ano siya, bright light, LED light siya. Meaning, naka-on yung power niya. So same, exactly the same control dito. Meron din sa alternative manual control. So other than that, meron din LCD na makikita mo kung ano yung current mode or status ng air cooler natin. So dito mo rin mamomonitor sa LCD niya, sa screen niya. Okay, so ayan. So as makikita natin, no, kaka-cool pa lang niya. Pero pag mineasure natin yung temperature, ayan. So ayan, no, nagte-29 na kaagad. Focus natin, ayan, no. Biro mo, kaka-on pa lang, kaka-cool pa lang, 29 na kaagad. Samantalang yung temperature dito, ang init. Ayan yung temperature dito. Sa pader para. O, pumapatak na 30 degrees Celsius. Samantalang ito, kaka-on pa lang, ayan, magti-28 na, 29 degrees Celsius. So wala pang isang minutong naka-on. Pero ang bilis lumamig, oh. Tapos yung hangin, ang lakas pa, oh. Makikita nyo naman dito, ayan, kung gaano kalakas yung hangin. Anyway, ito hindi naman to kasama. Nilagyan ko lang nito itong parang papel na strips na to para makita nyo sa ano video. Kasi hindi naman nakikita sa video yung ano ng hangin, gaano kalakas. Although naririnig siya. Ayan, para makita nyo kung gaano siya kalakas. Ayan, oh. Kita nyo, lakas niya. Oh, lumilipad talaga. Tapos ang lamig pa ng hangin, no? Oh. Ayan, ayan, thermometer para ma-probe natin. Ayan, oh, magti 28 degrees Celsius. Oh, nag 28 na. Oh, magti 27, ang bilis. Kanina 29 lang, magiging 28 na. Tapos magiging 27 degrees Celsius na. So, parang aircon. So, kaya nitong palamigin yung kwarto. Natipid sa kuryente. Oh. Dahil wala siyang compressor. Hindi katulad ng aircon, kung mapapalamig nga kwarto nyo, ang gastos naman sa kuryente. Ito, yung konsumo nito sa kuryente, parang ordinaryong electric fan lang. Biro mo yun. Pero ang gagawin nyo lang, lalagyan nyo lang ng yelo, malamig na tubig na may yelo, yung water tank na yung pinakita ko kanina. Yun lang naman yun. Tapos ayan, i-on nyo lang yung cool. Although wala siyang compressor, sipsipin niya lang yung tubig na malamig, ilalagay sa honeycomb filter niya. Tapos yung buga niya, ayan, malamig na hangin na. So ayan siya, no? So ito, mabibili lang to sa halagang 3,000 pesos. Okay, so pagka binili nyo to, hindi lang yun. So may kasama ng, oh, may pring, ayan, electric fan. Ayan. Itong electric fan na to, malakas to. No, although medyo maliit siya sa size, pero malakas to. So para i-testing natin yung free niya.
Ayan, no? Kita nyo, ang lakas. Ayan. Rinig naman kung gaano kalakas. Ang lakas niya. Off natin. Ayan, normal na electric fan lang to, tong free. So sa halagang 3,000, makukuha mo na to, makukuha mo pa to. Mura na. Okay. So ganun siya kamura.